Yan ang gagawin natin mga paps. Sa magkakabit ng lining, siyempre bago natin ito ikakabit, ibababad muna natin ito sa langis. Kasi hindi pwedeng hindi ibabad yan sa langis bago nyo ikabit. Ayan mga paps, so ipapakita ko sa inyo kung i-check natin kung tama ang pagkasalansa nitong uh, lining. O ayan, dapat ang kanyang plate ay nakatihaya. Okay. Ayan. Yung kanyang hub, o goods pa naman, may konting tama lang pero okay pa. Ayan. Ang check natin ngayon ay yung, ayan. Ito yung kanyang lining mga paps. Manipis na. Ayan o. Sunog na. Ayan. Check natin tong plate kung anong itsura. Ayan. Una, naka-taob. Ayan. Check natin yung kasunod. Dapat ay nakatihaya. Ayan, maps, mga paps, tama. Tama yung isang plate. Next. Ayun, mali. Oh, mali itong isang plate mga paps. Mali ang kabit. Yung unang plate na binaklas natin, so nakataob siya. So dapat ay nakatihaya, ano? Dapat nakatihaya siya. So dalawang plate na agad yung nakita nating mali. Dapat nakaganon. Yan. Isa lang ang tama. Tapos itong isa mali. Kitang-kita eh. Oh. Oh, tingnan nyo mga paps. So yung carb nasa ibabaw. Na ito yung flat. So dapat nakaganito siya. So mali yung kabit ng plate. Ayan. Itong isa kaya. Ito hub na. Yun lang mga paps napansin natin. So sala-sala yung kabit ng hub, ah, ng plate. Uh, check natin ito ay. Hindi pa naman alog. Ayun, may konting alog. Pero pwede pa yan. Yun mga paps, pag nagkakabit kayo ng itong mga clutch plate, so dapat pa yun na yan ay nakatihaya. Nakaharap sa labas. Makikita nyo naman to ay ano, na may curve sa likod. Ayan o. So ito yung likod niya. Ito, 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 ito. So ito, ito yung flat niya harap. So pagkabit nito mga paps, dapat ay naka nakatihaya. Ayan. O, sana yung hub. O, ito yung hub. Yan, dapat naka nakatihaya. Ayan, nakaganon.
Okay. Palitan na natin ito mga paps. So, papakita ko sa inyong pagkasunod-sunod. Kung makikita niyo yung kanyang uh, lining, ano, manipis na. Palitan na talaga. Palitan natin ang bago. Kumpara sa bago makapal, oh, mataas pa. Okay. Assemble tayo. Pero bago yan, linis muna natin to kasi sobrang dumi. Okay. Yan ang gagawin natin mga paps. Sa magkakabit ng lining, siyempre bago natin ito ikakabit, ibababad muna natin to sa langis. Kasi hindi pwedeng hindi ibabad yan sa langis bago nyo ikabit. Kasi dudulas at dudulas lang yan, sayang. Ayan. Ibababad nyo yan sa langis, bawat isa. Ayan. Ayan. Hindi basta-basta kabit ang kabit. Kasi once na napatakbo nyo yan at tuyo, nako, slide, magiging slide yan, magi-slide ang takbo niyan pag di kayo nagbabad ng langis sa ano, lining. Ayan. Mga konting sandali, babad lang natin siya. Ayan. Narinig, nalinis na rin natin yung hub. Ah, ito yung hub niya. Ayan. Assemble natin mamaya. Ayan. Pati yung plate niya. Ah, goods pa naman, mga plate. Baliktad nga lang yung kabit nung nagkabit. Ayan o. Ayan. So, malinis na yan. Goods na goods na yan. Kailangan bago langis kasi bago linis. Uh, ayan na nga mga paps, mag-assemble na tayo. Uh, ganitong tamang pag-assemble. Ayan. Una, lining. Lining ang una natin ilalagay. Ayan. So, huwag kayong magkakamali ha. Kasi hindi naman kayo magkakamali yan kasi ang plate lang naman yan is tatatlo. Kasi apat lang ang lining nito. Kasi baka mauna nyo yung plate. So, slide lalo yan kasi bakal to bakal. Makinis sa makinis. Yan. Una is lining. Next is lining plate. Sa paglagay po nito ay dapat ay nakatihayang ganito. So kanina, pagbaklas natin nakataob. So mali po yun, dapat nakaganito. Yan, nakatihaya.
Yan, nakatihayang ganyan. Yan. Next is lining ulit. Binabad natin sa langis. Ayan. Next is plate. Nakadapat nakatihaya ulit. Nakaganito. Hindi dapat nakataob. Dapat nakatihaya. Ayan. Next is uh, lining. Ayan. Sunod ay plate. Nakatihaya ulit. Huwag magkakamali. Tapos ay lining. Yung same lining nga pala, yan, dito nakalagay sa kabila. Nakaganyan, no? Pwede naman yan naka nandito sa kabila. Ayan, pwede rin yan dito. Ayan. Pwede din naman yan ganyan, no? Pwede rin. Pero kung titingnan nyo, so malaki naman yung allowance. So, labas din naman yung uh, lining plate. So, dito natin ilalagay. Kasi tutulakin din naman ng apat na spring yan eh. Ganyan. Tapos, papantayin niyo yung ngipin kasi hindi mo mapapasok yung hub. Yung ngipin, pantay dapat. Nalihis na siya. Hindi mo mapapasok yung hub pag hindi mo pinantayan. Yun lang mga paps, laging tandaan, dapat nakatihaya ang plate natin. Ayan. Ayan, lagay na natin to. So bago natin to ilalagay, huwag kalimutan itong itong washer na manipis. To, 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 to. Yan. Huwag kalimutan. Yan. Yan. Konting alog-alog lang, nahirapan tayo kasi hawak natin ang cellphone. Yan. Ayan, shoot na. Oo, ganyan lang mga paps. Oh.